Ayan po, bali magpapa-rotor na po tayo mga ka-adventure. Bali kahapon pa po ito nagsimula na nagpa-rotor po tayo. Ngayon po nila itinuloy dahil hapon na po silang pumunta dito sa taltalon po natin. At ito na nga, itinutuloy na nila.
Yan, good morning. Ngayon po ay magpapatubig tayo. Magpapa-water pump po tayo para sa ating mga itik. Bali, dinala po natin yung mga makina po natin. Ito po yung hose po natin. Ito po yung ating makina. At ito po yung gagamitin natin para sa ilalagay natin sa water pump. Yan, bali dun po tayo magpapatubig mga adventures para sa ating mga itik. Dahil dun po banda ay wala na pong tubig. Kaya dito po tayo maglalagay para meron po silang makain. Tayo na. Diba?
Bagkatamada para kayo. Ito yung dadalhin mo. Yung orange.
Natala-dalag. Muna. Sige.
Amada.
Naglagan mo kaya mo naman nagdagsan. Overpower ka.
Ate pa. Yung pagkata na ito eh.
Ah?
Alam matatimba.
Madala tam amin.
Kaya.
Bali, dadalhin po natin lahat mga adventures. Saka itong makina para isang biyahe na lang. Kaya.
Ito, eh, batang balatan na, hindi ko pro.
Sige naman mat kasi eh.
Ah, sige.
Ba na pa eh.
Eh.
Ni, naisalat.
Nini. Taban, taban, pati.
Hop.
Kadang tadi, danom na, dati danom na kaya mga
Sige lang.
Ano bigat ito naman pastor, gumana na sila, no? Mau.
Muna.
Ha?
Muna. Be, bit-bitek.
Kiri-kiri ko datan. Oh, sige.
Let's go.
Smuggle mo nga eh. Garo nga bain-bain.
Oh, smuggle ko. Ang batik.
Ito ba ate palit yun? Di mo tayo nga bain-bain tayo. Tangaban tayo. Kuturin tayo.
Pwede ka marigatan dita.
Hindi. Marigatan tayo babatan.
Ayan, malapit na tayo mga adventures.
Dumaan tayo dos yan eh.
Dumano na. Ayan na po yung water pump.
Ten.
Huh.
Sino eh? Ah, ito eh.
Anti dyan dati ko na, balatong na.
Ada, dito bandir.
Ata. Ate awan ni.
Ate awan, madi pa napastara na ate. Sabi ko mang guard boy.
Oh. Ah? Nababatit tigo mga magasod tabong.
Oh.
Hindi nga nabit nga mapabiyag, kandi binulod ko ito nagbiit.
Nagbit mo nga pinandarbak, adi ko ah.
Oh. Tanog gumaam lang at hindi pag kay kayangan ti guma ka umunag masusop na di angin ata.
Una. Ito. Okay, ito ko tumatuyan.
Hindi ko matida, dakto na kasi nga house.
Bata tayo di 4.
Short, tapos mo.
Baya.
Dumanon bong.
Ha?
Short.
Sakto-sakto. Umabot. Dumanon, sakto-sakto.
Dapat tres media ti gatang makuam.
Hindi mag-aatang itang asin eh.
Awan kin.
Babatit.
Nakapkap ti warna ah. Ata takalagat gasan ni.
Ewan niya, atin niyan eh.
Tres media ti alaan, tres malata.
Hugmat atin eh, naglagda ba?
Ay tres media ta isalpak mulatan.
Muna.
Kati bumbiro.
Madim nga kuan. Madim nga pispisangan nga kastan na eh.
Fights. Yan, papaandarin na po natin. Bali parang samot tayo.
Madim burburutan gabi na yun. Itsok mulatan.
Ay, duro na ba? Bali, dito po tayo magdadrop ng ating mga itik. Kung dito po natin sila may pastol, mga itik po natin. Sa kasalukuyan ay nandun po yung ating mga itik. Sana yun? Bali nandun po banda.
Yan, ito na po yung ating water pump mga ka-adventure. Medyo natagalan po tayo na buhayin na mapalabas yung tubig niya. At dito po natin ipapastol mamaya yung ating mga alaga nating itik.
Bali ito na po yung ating mga itik. At ngayon ay iaabog po natin doon sa pinatubigan po natin mga ka-adventures. Dahil doon ay meron pa silang makakain.
Paano masabi?
Paano ko nasabi? Dahil hindi pa napapastulan. Yun po. Kaya doon po tayo. Ito po yung matatanda. At yun po yung mga batang mga itik. Ho ho ho.
Ganito po kasi pagka hindi po sabay maglaki ay hindi po sila nagkakasundo. Nagkakahiwalay po sila, dalawang grupo. Itugot ate pala. Yan, agar-arbis. Bali agar-arbis po mga ka-adventure. Bali mamaya, pagdating po natin doon sa ating water pump, ay ihihinto na natin yung patubig. Dahil parang bubuwas na yung ulan. Dahil doon po banda ay medyo makapal po yung ulap. Nagituro nga mo, di danom. Antiturod. Nagsubli ka tataya? Ho ho ho.
Ayan, dito na po yung ating mga itik. At dito na rin yung ating patubig. Kanina na medyo natagalan po tayo na buhayin yung kwan po natin, yung water pump. Ito na po siya. Yung ating ginamit ay D3 na hose. Iiwanan muna natin si Paricoy na magbantay ng itik. At tayo naman po ay magdidilid ng ating dapog, yung ating binhi. Kailangan nating diligan dahil mainit kaninang tanghali para po hindi mamatay yung ating tanim na palay. Yan na po yung ating mga binhi. At ngayon po ay magpapa-andar po tayo ng ating makina, itong ating water pump. Dahil ito ay D3 yung makina natin.
Ito yung tinatawag namin na mga Ilocano na dapog. Dapog sa trapal. Ito po yung ating gagamitin na pandilig. Yung mga lumang plato po natin.
Hindi magawa.
Na magkawata data.
Mga adventures. Merong wild passion fruit na hinog. Yan.
Naduda dun eh. Ang kanang tibilitatan.
Hindi ko nabilit niya. Bali, ipapakita lang po natin. Ito po, oh. Ito po yung wild passion fruits. Passion fruits. Yan. Pag binuksan po natin yan, maraming yan, oh. Yan po yung juicy na laman po niya. At yung lasa po nito ay matamis na medyo may asim ng konti. Saka crispy. Dahil yung mga buto niya nasarangsang ka nun. Yan po. Iuuwi na po natin yung ating mga alagang mga itik dahil hapon na at bukas na naman po ulit.